Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga ang aga ko nagising at nagtupi na nga ako nito mga tupiin ko. May mga nauna na nga ako na itupi dyan at nailagay ko na nga rin sa drawer. Ang aga nga rin nagising ni Gia at sabi niya nga magbabasa daw muna siya. Sabi ko nga dito lang muna siya sa tabi ko para nga makita ko kung tama nga ba yung binabasa niya. Naku po, sabi niya nga sa akin kagabi gusto niya na nga daw matuto magbasa ng English, pero sabi ko paunti-unti lang, saka na lang pagka medyo magaling na siya magbasa ng Filipino. Basic pa lang din naman yung tinuturo sa kanila sa school kasi nga kinder pa lang naman si Gia. Tinapos ko nga lang magtupi tapos nagsalang na ako ng sinaing para maya-maya ay makakain na nga rin kami. Kahapon nga pala hindi ko na nagawang i-vacuum itong upuan namin, kaya naman ngayong araw i-vacuum ko nga itong sofa. Inalis ko nga muna itong balot ng upuan saka ko nga sinimulan tong i-vacuum. Nag-aantay nga lang din ako ng commission ko sa Shopee at bibilhan ko nga ng panibagong balot itong upuan namin. Para kasi mas maganda yung universal na pambalot ng sofa, no? Ito kasi ginagamit ko ngayon, expose nga yung ibang parts at hindi nga balot na balot. Nako po, yung kulay pa naman ng sofa ko, pag nadumihan to, malamang talaga sa malamang eh halatang halata. At bukod nga dun sa higaan namin, weekly ko na nga rin i-vacuum tong sofa namin. Dami na nga rin natutuwa dito sa ginagamit kong vacuum. Totoo naman kasi talaga na maganda yung quality nito. Pagsilip ko nga dito sa may ilalim ng sofa, nandito nga yung laruan ni Gia at vacuum ko na nga lang kasi hindi ko nga abot. At eto, meron pang hambote dito ng inumin. Buti na nga lang din talaga at napakalakas ng suction nito, kaya naman pati nga yun inakuha. So, nung nakaraan nga, dumating na itong throw pillow na inaantay ko. Isa nga lang to kasi sinubukan ko lang makapag-request kung ma-approve nga ako. Hindi ko nga in-expect na ganito pala kaganda yung quality nitong throw pillow na dadating sa akin. Akala ko nga yung brown na yung pinakabalot niya, yung pala hindi. At in fairness, ang lambot nga rin itong throw pillow na to. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kaya naman add to cart to check out mo na yan. Ang dami nga nagtatanong kung artificial plant ba tong olive tree ko dito sa may sala. Opo, artificial lang po ito at kung ilang feet nga ito ay 6 feet po. Ang ganda po kasi talaga nito, lalo na nga sa personal. Alam nyo yung para talaga siyang tunay. At grabing dumi na nga rin pala nito, kaya naman inisa-isa ko talaga bawat dahon na punasan para lahat nga ay maalisan ng alikabok. Siyempre, dahil hindi nga tutunay na halaman, kaya naman kailangan nga natin itong alagaan sa punas. Honestly, hindi ko pa rin naman to napupunasan simula nga nung in-unboxing ko to nung December. Bawat punas ko nga dyan ng iilang tangkay, kinukusot ko na kagad itong basahan, pero kita nyo yan, ang dumi pa rin talaga. Pero ewan ko ba dyan sa basahan, parang hindi nga ganong halata yung dumi siguro sa lightning. Tiyagaan lang din talaga sa pagpupunas nito para nga maalagaan din. At kung gusto nyo nga rin itong olive tree ko dito sa may sala, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section.
Pati nga rin daw yung artificial plant dito malapit sa may TV. Tinatanong nga din nila yung link. Lalagay ko na lang din po ang link nito sa may comment section. Anyway, sa isang store nga lang din pala ito mabibili at napakaganda talaga nito. Lalo na nga sa personal at para talagang tunay. Yung hindi mo akalain na artificial lang siya. Dahil medyo sinisipag nga ako, kaya naman sinama ko na nga rin itong punasan. Total maalikabok na rin naman siya. Sinunod ko naman dito sa may lamesa at pinunasan ko na muna dyan yung wooden coaster at inalis ko na nga lahat ng nakapatong dyan sa may lamesa. Ibabalik ko na kasi dito yung tablecloth na nilabhan ko, pero bago nga yan, pinunasan ko muna tong table cover. Hindi ko pa kasi naibalik yun kahapon, kaya naman ngayon ko na nga ibabalik. Flex ko na nga rin sa inyo itong tablecloth ko na napakaganda nga ng tela. Hindi ko na nga pala ito paplantsahin at baka nga masira. Naku po, napakaganda pa man din ng design nito at napaka-aesthetic. Ganda nga rin ng tela nito kasi nga hindi lukutin kahit hindi mo na plantsahin. At sa nagtatanong nga pala ng size niyan, eh pang 4 to 6 seaters po. Pati nga rin po itong plastic cover pang 4 to 6 seaters at ang size nga niyan eh 90 by 150. Ang ganda nga rin itong plastic cover ko kasi ang kapal din niyan. Mas maganda nga to kaysa dun sa nauna ko nang nagamit dati kasi nga manipis lang yung para talagang plastic cover lang na pinambabalot sa mga libro. Pero ayan nga, ang ganda-ganda niya tapos napaka-clear pa. At kung gusto nyo nga rin ng tablecloth at saka table cover, pati na nga rin tong wooden coaster, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Kaya naman add to cart at check out mo na yan. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!